Humingi na ng tawad ang It's Showtime host na si Vice Ganda matapos niyang talakan at ipahiya kamakailan ang isang searcher sa Expecially for You. Matatandaang nitong nakaraan lang sa Expecially for You, isang searcher na nagngangalang Axel ay tila nagnakaw ng halik sa Searchee nung nagpapaalam na siya dito. Tila ikinapikon ito ni Vice Ganda dahil hindi niya nagustuhan yung ginawa ng Searchee. Ayon kay Vice, "Hoy, hindi pwede yon. That's bad, you don't do that. You ask for permission. Alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? You don't do that. Hindi ka pwedeng nagnanakaw ng halik."
Demanda sa ginagawa mo. You don't do that.
Matapos mag-viral ang eksenang ito, ay lumantad naman yung girl o yung searcher at ipinagtanggol si guy na searchee. Ayon sa kanya, misunderstanding lang daw ang nangyari at hindi naman siya hinalikan o bineso nito. Matapos ang paliwanag na ito ng naturang searchee, ay dito na nagsorry si Vice Ganda at nagpakumbaba sa nasabing misunderstanding. Ayon sa kanya, "Sorry na mali ang reaction ko. Ang dating kasi sa akin at sa iba pang andon, eh na-off si girl na sinunggaban siya ng halik and I thought na she felt violated. Since hindi naman pala, I will apologize to the guy." Ang paliwanag ni Searchee sa nasabing misunderstanding, ang gusto lang daw gawin ni Searcher Axel ay yakapin lang daw siya at tapikin ang likod niya. Pero dahil awkward yung position kasi nakaupo siya, ay nagmukha daw na hinalikan siya nito, which is hindi naman. Kung ia-analyze natin ang eksena nung time na nagalit si Vice Ganda, ay makikita natin na nakaupo si Vice kasama ang iba pang mga host. Nasa pinakagilid pa si Vice Ganda. Ibig sabihin ay nakatalikod yung searcher na si Alex sa kanila. At nung niyakap na nito yung Searchee, ay nagmukhang hinalikan niya ito base sa point of view ni Vice Ganda sa studio. At doon na nga nagkamali si Vice ng pag-assume dahil wala naman palang pagnanakaw ng halik na naganap. Ayon sa mga netizens, dapat lang na mag-sorry si Vice dahil talagang nabash at napahiya ng husto si Searcher Alex na hindi naman niya deserve. Posible pa ngang makaapekto yung pambabash na natatanggap niya sa kanyang mental health. Pero pinupuri din naman ngayon ng mga netizens si Vice Ganda dahil sa pagpapakumbaba nito at paghingi ng tawad nung nalaman niyang mali talaga siya. Kilala si Vice Ganda sa prangkang ugali nito at mga pagpaparinig niya sa Showtime. Pero madalang lang na humingi siya ng tawad at nangyayari lamang ito kung alam niyang mali talaga siya. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "It was for sure a reaction to what you and the other hosts saw, and a lot also perceived the same. And clearly there's no issue of double standards, just pure concern. Bilang babae, thank you for being protective of women's rights. The intention was clear and it means a lot. Better din na na-call out yung ganong behavior to bring awareness regarding consent. Lagi ka na lang ganyan. Di mo ba naisip mafe-feel nung mga magulang nung guy? I'm sure proud na proud sila sa bahay kasi nasa T V anak nila. Then suddenly bigla mong ipapahiya. You are so entitled that you also forgot how it will affect someone's life. Learn to pause naman."